Yes, hello guys. Good morning. Kumusta? Welcome po sa ating vlog ngayong umaga. Kumusta Luzon, Visayas, Mindanao? Sa lahat po ng kung saan mang lupalop sa ating mundo, especially sa lahat po ng overseas Filipino workers, no, nagtatrabaho po sa ibang bansa, kumusta po? So guys, ngayong umaga po guys is meron po akong i-share po sa inyong lahat. Kaunting ano lang po, share lang po. Meron pong nagpadala din ng mensahe. Nag-message po siya sa akin. Mga 3 buwan na ata siya nag-message. Ngayon ko lang po nabasa kasi nagbasa po ako ngayon kasi wala po akong ginagawa. Tawag nito. Sabi niya, napakahirap daw magiging isang content creator kasi meron daw, minsan daw is walang manonood, minsan daw is merong manonood, minsan daw is walang viewers, walang followers, walang supporters. Napakahirap naman daw na gumawa ng mga content create. Napakahirap po na gumawa ng content. Kaya nag-stop siya kasi ano daw, malaking problema yung page niya kasi namumula daw, na-restrict pa siya, na-copyright pa siya. So, ang sagot ko po ito, idol, is ipagpatuloy mo lang ang ginagawa mo. Huwag ka pong tumingin sa iba kung saan sila nararating, no? Ang kunin mo is tumingin ka, gawin mo inspirasyon ang ginagawa nila na saan sila nakarating na ngayon. So, ipagpatuloy mo lang ang ginagawa. Kagaya ko guys, kagaya ko, hindi naman ako nag-expect na maraming mga viewers, maraming mga supporters. Kusang darating yan, no? Pagsikapan lang natin, huwag po tayo maghinaan ng loob kasi nagsisimula pa lang tayo guys, no? Post ng post po tayo ng mga long form videos, mag-live tayo, mag-post tayo everyday para hindi po mamula yung dashboard natin, no? Kaya nga yung dashboard natin guys is mamumula kasi minsan po is sa isang buwan po is for example, 10 videos lang, no? So gawin natin ng araw-araw yung pagpo-post natin ng videos. Kaya yun ang ginagawa ko ngayon guys, na minsan kung wala akong mga vlog na i-post, wala akong mga long form videos, gumawa ako ng mga quotes or may mga picture ako na hindi naman siya ipagbawal ng Facebook company, kaya pinopost ko para ma-continue po yung engagement natin, no? Para <clears throat> may performance po tayo. Napakahirap talaga pag pumasok ka sa isang social media, no? Maraming sundin, maraming i-follow. So